Pinaka-latest po na update, pinaano po namin sila, kinausap na magharap nung 31 din po nitong November. And nag-usap naman sila doon sa opisina ng Airport Police. Then ang problema po dito, gusto man naming mapag-ayos po yung dalawang partido, talaga po hindi sila nagkasundo at pareho silang magpa-file ng kanyang mga complaint at magpa-file ng charge. So yung pang pinaka-latest, yung babae pong buntis, mag-file siya ng magpa-file sa court ng kasong sa Revised Penal Code ng unjust vexation at saka malicious mischief plus yung sa sinasabi pang yung tinatawag pong batas na Republic Act 760 10, Protection of Children Against Abuse, Exploitation and yung pa discrimination.
Okay. Sir Manuel, yung pong kabilang partido, para po patas, yung kabilang partido meron bang irereklamo din?
Yung opo. Opo, nag-file rin po, magpa-file rin po yung kabilang partido, yung lalaki, ng under the Republic Act.
Okay.
Yung sa kanya naman po, yung 10175, ito po yung Cybercrime Prevention of 2012. So pareho po silang magpa-file and counterfile ng kanya-kanyang sa korte.
Okay.
Yung po ang pinaka-latest.
Okay, Sir Manuel, linawin ko lang po. Nung 31 kayo nakipagpulong sa kanila ng harapan, harapan po yun, ano?
Opo, opo, opo.
Pero yeah.
Opo, sa opisina po ng Airport Police ng NAIA.
Saan? Pero kailan yung insidente talaga? Ilang days?
Nang gabi po, nangyari po yun between 30 ng gabi, 6, almost between 6:10 hanggang 6:30 po.
Okay.
Opo.
Yeah, we're asking kasi parang doon kasi sa mga post na lumalabas sa social media, eh hinahanap po nung babaeng buntis o nung namura kung nasaan at kung sino itong mga to. Yung pala nakapagharap na at nag-usap na with you.
Opo, nagharap po sila nung 31 din po nung following day po.
Ayun. Mm-hmm.
Sir, sorry, maikling follow-up lang. Bakit po walang security nung nangyayari yung insidente? I don't know, baka meron. Kaya lang kasi doon sa video kasi na nag-aaway sila, parang wala eh.
Parang di nakikita.
For info po, Ma'am Maricel, meron pong mga security guard dyan. In fact, before you enter that parking area, meron pong dalawang security guard doon. Then aside from that, meron kami mga roving security guard and police po. At that time siguro po, wala po yung nagro-roving doon. But there's a roving. Malaki po kasi ang parking area doon, ma'am, yung open parking area ng Terminal 3. So, ganun pa man, kami rin po ay nag-conduct rin ng investigation regarding yung presence ng at that time ng security personnel na namin. So ongoing rin po yung investigation namin regarding the security guard or ng security agency na task mag-secure ng parking area po, sir.
Mhm.
Okay, maraming salamat.
Wait, wait. Ah, sige.
Ay, sorry, go ahead.
Before mag kasi na ano na, parang re-reschedule natin isa, no?
Mm.
Pero Sir Manuel,
Ah, okay.
Opo.
yung ano, ano yung parang dahil hindi niyo na sila, wala na kayong magagawa, no? Dahil meron na silang parehong gagawing pagsasampa
Oo.
Opo.
ng kaso.
Wala na po kami.
Yeah.
Dahil kanya-kanyang ano na po yun, initiative, no?
Yes.
Kanya-kanyang action na po sa korte. Opo.
Pero doon po sa inyong jurisdiction, do at least doon sa parking, ano ba ang mga pwedeng gawing improvements, ano, para maiwasan yung ganyan?
'Di na maulit, mm.
Oo.
Sir, right on there po, nung 31, na kinausap namin mga security guard na maski makiusap yung isang may-ari ng vehicle na i-park because of certain personal reason or urgency, hindi pwedeng ipapark kagad sa harapan ng ibang sasakyan dahil gano'n na nga po yung nangyari.
Mm.
Then aside from that, continuous roving po yung dinirect namin sa mga security guard and police in the parking area, lalo na po ngayong peak season, talagang marami po talaga nag-avail ng parking area.
Okay. So,
So we have some action naman pong ginawa, opo.
Sir Manuel, last na last na talaga, <laughs> unless may question si Chiki.
Go ahead.
Kung sakali po na merong disabled or differently abled o kaya ay buntis na kailangan po talagang pumunta sa dapat nilang puntahan, meron ba silang pwedeng pagparadahan dyan na mabilisan?
Mayroon naman po, sir, kausapin lang nila kung sa pagpasok lang po doon, mayroon lang kaming available for PWD at saka kung
Yeah. Okay.
Mm.
sasabihin lang po nila yung condition nila right bago pumasok ng parking area, kasi po may mga guard doon, kung pwede, sabihan niya na nila yung guard o yung security guard na nagmaman ng parking area sa entrance na may condition silang gano'n para mabigyan sila ng guide o priority kung saan sila pwede ipaparking po.
Okay.
Meron naman po, sir.